Yo! Hello guys! So, welcome to my vlog. At alam ko ay mag-vlog ngayon. Wala, trip-trip ko lang to guys. Uh, gagawa tayo ngayon ng assignment ko sa school. Yan. Nakikita yan guys. Drawing-drawing pa ako dyan. Okay, let's go na. Gagawa tayo ano, um, assignment natin. Let's go! Let's go na. Gawa na tayo. Hirap kasi ginagawa ko dito eh. Drawing-drawing pa nga. Hmm. Kasi ginagawa ko guys eh. Nahirapan ako drawing. Okay, natapos na natin guys oh. Yan pa lang tayo. Napakahirap kasi na itong drawing na to eh. Kaya nag-aaral pa lang ako guys. Uh, dito pa lang tayo. Grade eight pa lang ako guys. Grade eight pa lang. Ay! Ito wala.
Ano? Malabo. Malabo yung nakikita ko eh. Ano kaya? Tap tayo guys. Kaya maganda dito ang picture. Mahanap. Ay, ito drawing ko. Seymour. Seymour na nga lang tayo. Hey, yo! Ito. Boomer. Ah, bloomer pala. Yan. Bloomer ang drawing ko, guys. Oh, mahihirapan tayo dito. Let's go. Dapat malaking dito. Okay, tapos na. Um, color na lang. Color na lang kailangan natin. Um, tayo nyo ako, guys. Okay. Ano to? Chris, may color ka, Chris? Pero ako muna. Tapusin ko lang yung ano, project. Ayan, hiramin tayo ng kapatid ko, guys. Hiramin tayo ng kapatid ko. Ayan. Kunin natin ang ating kukunin dito, guys. Ah, ayan, kunin natin color man natin dito. Color. Wala ko na to. You know? Color lang natin. Wala lang, trip ko lang. Ay, color, color na natin, guys. Oh, matatagalan tayo dito, ah. Color natin ngayon to. Oh, wait lang, hanapin ko ulit to. Kasi maastig ang ating mahiwagang project. Okay. So, ito ay... Uy, lo! Oh my God. Okay. Ano ang gonna drawing na natin? Um, brown. Okay, brown.
Dapat maastig din ang ating mahiwagang project guys. Hindi naman kailangan natin ng pangit. Okay. Yellow. Tama ba? Hindi, mali, mali, mali. <laughs> Ito! Ito guys. Panis! Para nice! Ito niya ba? Ay, sorry guys, hindi nyo kita. <laughs> Ay. Ano ang drawing natin? Ay, ko-color natin. Ito. Ay! <laughs> Sana yun? Yung drawing na. Ito, totoo. Ito, puno ng brown. Yan. Tapos, ano pa? Ay, ito. Ito. Konting brown dyan. Yan. Diba? Ito. Ah. Ito. Chocolate kasi yung mga drawing ko eh. Ayan. So, ito naman tayo. Dito naman tayo sa kabila. Sa kabila naman. Ah, alam ko, lahat ng bread dito, brown na eh. Kasi, alam mo naman, lagi naman ako nakain ng tinapay. Mahilig ako sa tinapay, guys. Mahilig ako sa tinapay. Okay, let's go.
Ayun, tapos na ang ating project. Ay, ah, uh, oo, tama, project. Ayan, natapos na. Natapos na natin guys. Ang ating project. Look at this. Wow, ang angas ba? So, salamat naman sa panonood. Hanggang dito na lang po. Ah, uh, kailangan like, subscribe guys. Subscribe na lang po kayo for more videos. Subscribe mga tropa. Bye-bye!
Zombie Apocalypse.